Rebelasyon ni Ronnie sa publiko, viral.
Sa kauna-unahang pagkakataon ay naglabas na nga ng pahayag ang Visayan vlogger na si Boy Tapang, kaugnay nga ito sa umano'y katotohanan na pagtrato sa kanya ni Cherry White, matapos niyang linawin sa publiko na scripted lang ang lahat. Ngayon naman ay ang tunay na trata ni Cherry sa kanya. Alam nating si Cherry White ay palaban na babae ngunit hindi sa ganitong klaseng estilo. Totoo nga kaya ang mga paratang ni Boy Tapang? Kaya naman malalaman nyo na ang side ni Boy Tapang. Related ito sa kung bakit niya sinukuan ng vlogger na si Cherry White sa ginagawa nilang mga content. Ano nga ba kaya ang mga naging rebelasyon ni Boy Tapang sa publiko? Usap-usapan nga ngayon ang live ni Boy Tapang sa kanyang social media account. Marami nga itong rebelasyon na ibinahagi sa mga netizens. Isa nga sa gigil na gigil na isiniwalat ni Boy Tapang ang ginawang ito ni Cherry, na kumuha ng babae, para gawing babaero ang binata. Ayon pa kay Boy Tapang, ngayon Cherry White maglabas ka ng baho, sabihin mo si Boy Tapang babaero yan. Ilabas mo ang proof na babaero ako, apakasinungaling, dagdag pa nga ni Boy Tapang. Ipinakita pa nga rin ni Boy Tapang sa kanyang live ang mga sugat niya, nang dahil sa pambubugbog at kalmot sa kanya ni Cherry White. Ayon pa nga kay Boy Tapang na may hawak umano siyang video, na binugbog siya ni Cherry sa mismong kama ng dalaga. Ayon pa kay Boy Tapang, ipapatulfo ko yan, hawak ko ang ebidensya ng lahat, tama ba yan, ganyan ba yung ugali ng babae? Naku nakakatakot, ani Boy Tapang. Sa sobrang selos pa nga raw ni Cherry White kay Hannah, ay pinalayas nito si Boy Tapang. Ayon pa kay Boy Tapang na doon umano niya naranasan kung paano abusuhin, hindi daw nakalabas si Boy Tapang sa gate nila ni Cherry dahil wala siyang susi. Ani Boy Tapang, ito malala, paglabas ko sa gate, lumabas si Cherry dala-dala kutsilyo, iyak na daw ng iyak noong panahon na yun si Boy Tapang, dahil napakahaba ng hawak ni Cherry White na kutsilyo. Sinabihan pa raw siya ni Cherry na papatayin daw siya, sinasaksak niya ako, ako naman pailag ng pailag, kwento pa nga ng vlogger.
Sa sobrang takot pa raw ni Boy Tapang ay dumating sa punto na nag-iikutan na raw sila ni Cherry White sa motor, habang hinahabol siya ng kutsilyo ng dalaga, para lang daw tumigil na si Cherry White ay lumuhad na lang daw si Boy Tapang sa harapan niya, at nagmamakaawa na bitawan na niya ang hawak niyang kutsilyo. Gusto na rin daw magpakamatay ni Boy Tapang noong araw na iyon dahil sa takot, na ibahagi pa nga ni Boy Tapang na sa sobrang selos ni Cherry White kay Hannah Carpio, ay naisipan umano niya na ipasalvage ito. Ayon pa nga kay Boy Tapang, sa nireveal umano ni Cherry White tungkol kay JM ay hindi daw siya nagseselos, sinabihan pa nga nito ang mga madla na huwag daw maniniwala kay Cherry, dahil content lang na naman daw yun.
Alam daw ni Ronnie ang story nina Cherry White at JM, malala rin daw sila nung sila pa ang magkarelasyon. Naikwento pa nga ni Boy Tapang na tuwing lumalabas daw sila ni Cherry, ay kapag nakakakita ito ng poging lalaki ay sinasabi pa niya kay Boy Tapang. Ani Boy Tapang, napakatakaw niya sa pogi. Talaga nga namang wala ng preno ang mga sinasabi ni Boy Tapang sa kanyang live, inilabas na nga nito ang lahat ng baho ni Cherry White.